S M E News.
Ang Amerika palaging nakikipag-usap sa China para plantsahin ang gusot sa kanilang relasyon. Ang Pilipinas tumigil na makipag-usap sa China sa paniniwala na si Big Brother America will come to our rescue. Pwede ba naman yun? Naguguluhin ng Amerika ang kanilang relasyon sa China na pinaplantsa nila dahil lamang sa Pilipinas? Na hindi naman nila paniniwalaan yung ating titulo sa mga pinag-aagawang teritoryo dyan? Siyempre hindi. Kaya nga sinasabi ko, gising, gising, gising yung mga gumagawa ng desisyon. Siguraduhin natin tama pag-iisip ha, at hindi nasa impluwensya ng pulburon. Okay, maraming salamat po ha, doon sa ating mga kaibigan dyan sa uh, Negros Oriental. At uh, talaga naman pong matapos sa mga pagpupulong, ako po ay nakipagpulong din sa aking mga kasamahan sa Silliman University, lalong-lalo na yung mga profesor ng Divinity School. At uh, yung isang ex-dean ng uh, um, Silliman University Divinity School ay uh, talagang nagsalita siya at nagsabi na kanyang pagsusuporta doon sa pinaglalaban naman ni Pastor Quiboloy, no? At ang sinasabi niya, eh talagang tama naman yung sinasabi niya, lalo na doon sa huling broadcast ni Pastor Quiboloy tungkol sa impluwensya ng Amerika, no? At um, siyempre, medyo magulo po ngayon dyan ang uh, politika sa Negros dahil alam natin na patuloy pa rin paghahanap ng katarungan ni uh, Mayor Janice at ang mga uh, kababayan natin dyan sa Negros Oriental sa pagpaslang kay uh, dating Governor um, Degamo, no? Roel Degamo, na ating matalik na matalik na kaibigan din. No? Partner, talagang consistent bisita ko yan dati sa Malacanang, pero dinadaan ko yan doon sa backdoor, no? Dahil kontrobersyal ang presence ni uh, Governor Degamo doon, pero alam niya na kung kinakailangan niya makapasok ng Malacanang, eh meron siyang pinto sa Malacanang, no? So nakakalungkot po na hanggang ngayon eh mailap ang katarungan, pero uh, darating din po ang araw yan, hindi mapipigil ang gulong ng gulong ng katarungan, no? At meanwhile, yung nasa lokal na politika dyan sa Negros, nako, magulo, no? Hanggang ngayon walang linaw kung sinong tatakbo ng governor, kung sinong tatakbo ng uh, um, congressman, kasi usap-usapan ay um, dapat tatakbo sa uh, third district itong si Mayor Janice, no? Eh ang problema si Mayor Janice ay uh, mayor ng Pamplona na di, na iba namang uh, congressional district, no? So ibig sabihin, one year before o Mayo, kinakailangan mag-resign si Mayor Janice kung doon nga siya tatakbo sa third district. Pero ako naman, narinig ko mismo sa bibig ng presidente at ni V P Presidente matapos mapaslang ang uh, Roel Degamo na dapat tulungan talaga si Mayor Janice para maging governor dyan sa Negros. Kaya lang, ang nakaupong governor ngayon ay isang anak ni uh, Congressman Chiquiting, no? At uh, inaasahan nila na tatakbo sa kauna-unahang pagkakataon itong si uh, Mayor Chaco, no? Uh, Governor Chaco for governorship kasi siya ay number one board member. Kaya lang dito sa Negros Oriental, ang dami mga gobernador na namamatay. Di ba?
Parang ano nga eh, curse nga yung ano.
Oo, sabi nila, bakit ba ganito ang mga gobernador dito? Dahil si Mayor De, si Governor Degamo naman, eh, umupo rin bilang governor dahil siya ay isang number one Board member din. So namatay ata yung governor, umupo yung vice governor.
Vice Gov, Vice Gov ata siya ng uh, attorney.
Hindi, ano siya, bukal.
Ah, ganun ba?
And then he succeeded too, no?
Ah. Tapos yung tapos yung
So palaging namamatay ang governor at namamatay din ang vice governor, parang yung nangyari ngayon.
pumalit sa kanya, naging governor, tapos namatay, wakit.
Oo, oo. Siya ang uh, umakyat, no?
<laughs>
So, pagdasal po natin ang Negros Oriental, napakagandang lugar pa naman yan ng uh, Pilipinas, no? At uh, partner, talagang sinamantala namin ni uh,
mm.
Mm.
Admar yung uh, napakagandang karagatan, no?
Ayan.
Pero ako, nakapajama ako, pero si, uh, si Partner Admar nakaspido.
Admar. Oh, si...
<laughs>
Easy, <laughs> easy.
<laughs> Ala. Ala.
Easy. Pero attorney,
Speedo bikini ang kanyang suot-suot, no?
Yan.
Ibang klase.
attorney, subukan kong ilihis. Kasi ang, ang tinanong din sa inyo doon,
<laughs> Sige, lihisin mo pa. <laughs>
di ba natanggal bilang uh, uh, congressman si uh, Arnie Teves dun sa third district? And di ba nabanggit na merong special election? Eh bakit hindi nagkaroon ng special election?
Well, yun nga.
Bakit pwede lang bang, i- ay, wag na nating ituloy yung special election? Ba't ganun?
Well, nakasaad sa saligang batas na kapag uh, minamatay within ninety days, dapat magkakaroon ng special elections, no? Ang alam ko, lahat ng hakbang ay nagawa na ng Kamara para magpatawag ng special elections. Nagkaroon sila ng resolusyon at uh, ito naman ay uh, sinunod ni COMELEC, no? Kaya nga lang, mukhang hindi nila gusto yung mga tumatakbo. Kasi hindi nag-file ng Certificate of Candidacy itong si Janice uh, Degamo na taga-ibang distrito nga dyan sa Negros. Ang Pamplona po ay second district. Samantalang ang hometown po ni uh, Arnie Teves at saka ni Roel Degamo mismo ay Siaton na nasa third district. So nung nakita nila na wow, baka mamaya ang manalo pa dito yung Henry, eh pinagpaliban na naman ang special election. Ang aking pananaw dyan, kung hindi binawi mismo ng Kongreso yung resolution nila na nagpapatawag ng uh, uh, special elections, eh dapat nagpatawag ng special elections. Hindi lang ako sigurado kung nagkaroon ng pangalawang resolution na binabawi yung unang resolution. Kasi yun lang naman ang kinakailangan ng uh, COMELEC para magpatawag ng special election, yung congressional resolution. May mga pagkakataon kasi na kapag namatay isang kongresista, eh masyadong malapit na yung susunod na election, it's not worth it. Pero ito naman, natanggal si uh, Arnie Teves, eh wala pang dalawang taon, no? So meron pang uh, mahigit kalahating termino na dapat ay nagkaroon ng representante ang uh, third district ng Kongreso ng, uh, Dumag- ng uh, Negros. Kasi nga, sa isang demokrasya, dapat may halalan yung mga tao na tatayong representante. Pero ngayon, siyempre, si Mister Espeker ang tumatayong uh, caretaker ng third district ng Negros Oriental.
Mahirap yan, attorney. At uh, syempre, ang ating mga kababayan din, hati sa issue na yan, di ba? May mga supporters din si former Congressman Teves at may mga paggalaw din sa kanya mga kaso. Pero, mm,
Well, ang nakapagtataka, M J, ha?
Talagang kahit ano pa ang nangyari at kahit ano nang paratang laban kay Arnie Teves, yung kapatid ni Henry parang na, nananatiling malakas.
Mm.
Ewan ko, partner ha, ikaw taga doon ka, no?
Hindi natitinag pa rin.
Pero kasi alam mo yung dati, yung mga estudyante ko sa Silliman University College of Law ay nagsasabi na talagang gusto nila yung ginawa ni Henry Teves daw doon sa ospital. At uh, yun nga, ano, ang persepsyon ay ipinagpaliban yung special election kasi nagsampa ng uh, candidacy ay itong Colonel Lopez at Henry Teves, no? Um, so, bagamat maraming mga kasong hinaharap ngayon itong si Arnie Teves, yung kapatid na Henry parang sa isipan ng mga taga-Negros ay ibang personalidad naman, no? At um, iba rin ang ugali, no? So parang uh, nandun pa rin ang impluwensya ng Teves. Eh kasi nga naman, sa mulat mula, sinimulan na yan ng kanilang lolo na si Minyong Teves, no? Na napakatagal na umupo rin bilang kongresista ng third District, no? So syempre, dami na rin natulungan yan. Kaya masalimuot ang politika po dyan sa Negros, to sum it all.
Mm. Ano naman ang take nila, attorney, doon sa mga paksa sa event doon, lalo na yung transparency at lalo na yung pinagdiinan mo na uh, health state or mind state ng presidente?
Yeah. Well, yung mga taong bayan na nakausap ko ay nababahala na talaga. Kasi intindihin natin ang Negros, talaga namang bumoto talaga yan kay um, B B M, bumoto talaga yan kay Duterte, pero ang kasaysayan talaga nila, dilaw sila. Uh, yung mga dating kongresista dyan ay talaga mga dilaw, no? Si Congressman Romero, Congressman Arnaiz, at saka yung Minyong Teves, no? Pero bagamat sila ay um, totoong dilaw, eh, tinanggap nila with open arms si uh, Presidente Duterte kasi nga Bisaya speaking. Eh, ang uh, Negros Oriental, bagamat siya ay kabahagi ng isla ng Negros, Bisaya ang salita dyan, hindi Ilonggo. Sila ay mga Bisaya, di ba, no, partner, no? So they identify more with Cebu than they do with Bacolod, no? At um, uh, ano nga ba yung pinag-uusapan natin? At uh, yan ang ating uh, paksa. Nako, nag-Alzheimer ako, no?
Yung state, estado ng ah, pag-iisip ng pinuno.
Ayan.
Well, kaya nga yung mga tao doon naaabala dito sa usapin na gumagamit nga ng pulburo ng presidente kasi walang imik, walang sagot ang presidente. The closest na sinagot niya is, I will not dignify that with a reply. Pero kasi tatlong dokumento na yung nailabas ni Maharlika at uh, nagtatanong na ang taong bayan, teka muna, teka muna, teka muna, eh bakit despite these documents, eh, he will not dignify it with a response pa rin? Kinakailangan na oo o hindi. May pang-apat pala, partners, ha, na lumabas na issue itong si Maharlika. Ang issue nito ay yung uh, bilis ng drug test na kinuha ni uh, P B B M noong twenty twenty-one.
Proseso.
Abay, oo, mantakin mo na. The whole process lasted only for two minutes. Tapos pinakita niya yung mga drug test ni Inday Sara na parang anim na oras, yung isang drug test pa ata si Toby Tiangco, eh, araw, uh, linggo ang lumipas bago lumabas yung uh, resulta.
Pero itong kay P B B M abay instant. So nagtatanong talaga siya kung ta- talaga bang nagkaroon ng puspusan na drug test noong twenty twenty-one pagdating kay P B B M, no? Dahil nakapagtataka nga naman, no? Tapos yung mga blood test na, yung mga test na pinakita ni uh, Maharlika, eh maraming mga resulta. Pero dito kay P B B M, one-liner lamang. So sabi niya, bakit ganon, no? Kung talagang honest to goodness drug testing yan. So lahat naman po yan, hindi natin sinasabi na conclusive proof na nagpupulburon nga ang presidente, pero lahat po yan ay dumadagdag dun sa pagduda ng mga marami na baka merong hindi inaamin ang ating presidente ngayon. Eh ako, ang aking advice dyan bilang isang sumuporta rin kay presidente ng eleksyon,